Alam mo, minsan, parang pinakbit lang ang buhay. Sari-sari, may mapait, may matamis, may alat. Pero kapag pinagsama-sama mo, ayan, bumubuo ka ng isang kwento na masarap namnamin. Gaya ng mga tao sa buhay natin, may mga dumarating na nagpapakulay, may umaalis na may naiiwang lasa o bakas. Pero tol, lahat yan kailangan para makumpleto ang timpla ng paglalakbay mo. At sa bawat sangkap may alaala. Katulad mo, simple lang pero iba ang lasa ng presensya mo. Kahit gaano kasimple ang araw, pag nandun ka parang lagi may ngiti ang bawat kain. Tapos na ang kulay ng kwento mo, balik ka na sa puti. Sa linis na walang bahid ng anumang dungis. Lilisan ang katawan mo pero hindi ang alaala mo. Hindi mo na ito mapapanood o maririnig. Pero isa itong paalala sa mga tao kung gaano ka kabuti, kapositibo, at kamahal-mahal. Salamat, tropa, kaibigan, kamusika, kahimig. Paalam muna sa ngayon. Maligayang paglalakbay, Jill. Kasama ka at ang iyong pamilya sa aming panalangin.